Alam mo ba, minsan mas mamimiss ka ng tao, hindi dahil sa ginagawa mo, kundi dahil sa mga bagay na hindi mo ginagawa? Parang magic, kapag natutunan mong kontrolin lang yung kaya mong kontrolin, biglang sila pa yung hindi makaget over sa'yo. Ngayon gusto kong isipin mo to. Paano kung ang sikreto para mamiss ka nila ng sobra ay hindi pala tungkol sa effort na binibigay mo, kundi sa control na meron ka sa sarili mo? Yan ang unang prinsipyo ng Stoicism na pag-uusapan natin ngayon. Control only what you can control. At kapag nakuha mo to, promise, hindi lang sila mamimiss ka, kundi ikaw pa mismo ang magiging unforgettable sa isip nila. Maraming lalaki at babae ang nagkakamali dito. Kala nila, para mamiss ka ng isang tao, kailangan mong mag-overgive. Magpapadala ng sobrang daming messages, every hour, every day. Laging available, laging nandyan, laging sumasagot agad. Parang kapag hindi sila present twenty-four seven, baka mawala yung tao. Pero ang nangyayari, imbis na mamiss ka, lalo kang hindi hinahanap. Parang ganito. Imagine mo may friend ka na araw-araw na lang nasa bahay mo. Wala siyang sariling ginagawa, wala siyang sariling life, kundi nakatambay lang palagi sa'yo. Tingin mo mamimiss mo siya kapag umalis? Hindi, di ba? Kasi sobra siyang available. Ganon din sa relationships at attraction. Kapag todo effort ka ng todo, wala nang gap o distance para mamiss ka. At mas masakit pa dito. Habang todo effort ka, sila naman, wala man lang nararamdaman na kulang. Ikaw itong naghahanap, ikaw yung nag-a-adjust, ikaw yung nagbibigay ng energy. Pero sila, chill lang. Imbis na magbigay sila ng atensyon pabalik, parang nagiging ordinary ka na lang. Worst case, yung dating mysterious, exciting at special sa'yo, nawawala. Kasi sobrang predictable ka na. Ito yung harsh truth. Kapag palagi kang available, nawawala yung contrast. Wala silang nararanasang absence kaya wala rin silang mararamdamang longing. At kapag wala kang stoic mindset, mapapansin mo sarili mo. Reactive ka, needy ka, dependent ka sa validation nila. Every time hindi sila nagre-reply agad, kinakabahan ka. Every time hindi sila nagparamdam, ikaw yung nauunang mag-message. Ang dating, hindi ka na valuable, hindi ka na exciting. Ikaw na yung naghahabol at sila yung pinapahabol mo. Dito papasok ang Stoicism. Ang unang prinsipyo, kontrolin mo lang yung kaya mong kontrolin. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, some things are up to us and some things are not. Hindi mo pwedeng kontrolin kung mamimiss ka ng isang tao o hindi. Hindi mo kontrolado kung magre-reply siya agad, kung tatawagan ka niya, kung hahanapin ka niya. Pero ang kaya mong kontrolin, oras mo, energy mo, reaction mo, emotions mo. At dito nagsisimula ang sikreto. Kapag natutunan mong mag-focus lang sa kaya mong kontrolin, biglang nagbabago ang dynamics. Hindi ka na nag-o-overthink kung bakit hindi siya nag-message. Hindi ka na naghahabol ng reply. Hindi ka na reactive, mas steady, mas composed ka. At dahil hindi ka reactive, bigla kang nagiging rare. Nagiging tao kang mahirap basahin. At yan mismo yung dahilan kung bakit ka nila mamimiss. May kaibigan ako. Si Marco, lagi siyang nagte-text kay Ana ng ganito. "Good morning. Kumain ka na? Uwi ka na? Good night." Halos kada oras may mensahe siya. Una, natuwa si Ana. Pero habang tumatagal, napansin niya, predictable na si Marco. Hindi na siya excited sa messages. Kasi alam niya, andyan lang lagi. Ngayon, compare mo kay John. Si John, hindi palaging nagme-message. May sarili siyang schedule, workout, trabaho, hobbies, barkada. At kapag nagparamdam siya, meaningful. Hindi sobra, hindi kulang. Sino ang mas na-miss ni Ana? Si Marco na lagi lang present? O si John na may sariling mundo at hindi dependent sa kanya? Sagot obvious. Kung gusto mong ma-miss ka nila, gawin mo to. Focus sa routine mo. Workout, trabaho, skills, hobbies. Kapag busy ka sa growth mo, hindi ka obsessed sa presence ng iba. Huwag maghabol ng sagot. Hindi mo kontrolado kung magre-reply sila. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Detach from the outcome. Whether mamiss ka nila o hindi, okay lang. Ang goal mo ay maging tao na consistent at valuable kahit wala sila. At ironically, kapag ginawa mo to, doon ka nila mamimiss. Kung gusto mong mamiss ka nila ng sobra, tandaan mo to, huwag mong kontrolin yung wala sa kamay mo. Ang kontrolado mo lang ay sarili mo. Oras mo, emosyon mo, energy mo. Simula ngayon, piliin mong maging kalmado, composed at grounded. Dahil sa huli, sila mismo yung hahabol sa presensya mo. Bakit kaya mas namimiss natin ang isang tao kapag hindi siya palaging nandyan? Simple lang, kapag nawawala ka, mas nagiging valuable ka. At dito papasok ang ikalawang prinsipyo ng Stoicism, the power of absence and detachment. At kapag ginawa mo to, promise, hindi ka lang mamimiss kundi baka ikaw pa ang hanap-hanapin nila araw-araw. Alam mo bang karamihan ng tao natatakot sa absence? Gusto nila palaging present sa buhay ng taong gusto nila. Laging nandyan, laging kausap, laging available. Kasi iniisip nila, kapag hindi ako nagparamdam, baka makalimutan niya ako. Pero dito nagkakamali ang marami. Kapag palagi kang nandyan, nawawala yung thrill. Kapag sobra kang available, nawawala yung sense of longing. Imagine mo to, may isang kanta kang sobrang paborito. Araw-araw mo siyang pinapatugtog. Anong mangyayari? Magsasawa ka. Pero kapag matagal mo siyang hindi narinig, bigla kang magugulat, "Uy, namiss ko tong kantang to." Ganun din sa presence ng tao. Ito yung masakit. Habang sinusubukan mong palaging nandyan, Sila naman, lalo kang hindi hinahanap. Sa isip nila, okay lang, andyan naman siya palagi eh. Nawawala yung sense of value. Kapag nagiging predictable ka, nagiging boring ka, hindi ka na surprise, hindi ka na exciting. Ito yung matindi. Hindi mo sila mabibigyan ng chance na mamiss ka kung hindi ka marunong mawala paminsan-minsan. Kung lagi kang nasa tabi nila, hindi nila mararanasan yung gap. At kung walang gap, walang longing. Stoic principle number two. Practice voluntary absence and detachment. Ang Stoics, tinuruan tayo ng konsepto ng amor fati at detachment. Amor fati, love your fate. Embrace kung ano ang dumadating, kasama ang absence o separation. Detachment, you're the ability to step back at hindi maging dependent sa presence ng iba. Paano ito i-apply? One, strategic absence. Hindi ibig sabihin na mag-ghost ka o magpaka-cold. Ibig sabihin lang, huwag kang palaging present. Bigyan mo sila ng space para tanungin, nasaan siya? Do detach emotionally. Kapag hindi ka nakakatanggap ng reply agad, huwag kang reactive. Huwag mong i-overthink. Focus ka sa sarili mong buhay. three. Value of mystery. Kapag hindi nila alam lahat ng ginagawa mo, doon sila nagiging curious. Halimbawa, si Carlo sobrang invested. Araw-araw kasama niya si Mia. Lahat ng oras binibigay niya. Yung una natuwa si Mia. Pero habang tumatagal, parang nawawala yung excitement. Kasi predictable si Carlo. Ngayon si Daniel, iba approach. Hindi siya palaging nandyan. Minsan busy siya sa gym. Minsan nasa trabaho. Minsan may sariling gala kasama barkada. At kapag kasama niya si Mia, fully present siya. Pero kapag wala, wala rin siyang pakialam na hindi palaging mag-update. Guess what? Si Mia mas namimiss si Daniel kasi hindi siya palaging available. Kung gusto mong mamiss ka nila, eto ang gawin mo. Hindi mo kailangan magparamdam araw-araw. Hayaan mong may mga araw na tahimik ka. Hindi mo kailangang laging punuin ng words o chat ang space. Minsan, mas malakas ang impact ng katahimikan. Habang wala ka, gawin mong valuable ang oras mo. Grow, build, create. Dahil kapag bumalik ka, ramdam nila yung difference. Kung gusto mong mamiss ka nila, huwag kang maging sobrang present. Leave some space. Dahil minsan, ang pinakamalakas na presensya ay ang absence. Tandaan, when you step back, they step forward. Alam mo kung sino ang pinaka namimiss. Hindi yung taong palaging available, hindi rin yung taong laging humihingi ng atensyon, kundi yung taong may sariling mundo, sariling halaga at hindi umaasa sa validation ng iba. Yun ang ikatlo at ikaapat na prinsipyo ng Stoicism. Self-mastery at living with virtue. Kapag natutunan mo to, hindi ka lang mamimiss, um, um, magiging unforgettable ka. Ito ang madalas na nangyayari. Maraming tao, nakabase ang self-worth nila sa atensyon ng iba. Kapag hindi sila hinahanap o hindi sila namimiss, parang gumuho ang mundo nila. Kaya ang tendency, maghabol, gumawa ng paraan para mapansin. Pero ito ang problema. Kapag umaasa ka sa validation ng iba, nawawala yung tunay mong halaga. Hindi ka na nakikita as high-value person, kundi as someone na dependent. Isipin mo to, ikaw yung laging nag adjust, laging naghahanap, laging nagre-reach out. Tapos sila, chill lang, parang wala silang pakialam. Habang lumalapit ka ng lumalapit, sila naman lumalayo ng lumalayo. Masakit, diba? Dahil imbes na sila ang mamiss ka, ikaw pa yung nagiging needy. At ito pa ang mas brutal. Kapag obvious na validation seeker ka, nawawala ang respeto nila sa'yo. Hindi ka na nakikita as mysterious, strong, or confident. Nagiging ordinaryo ka. Stoic principle number three, self-mastery. Self-mastery ang unang kailangan. Ibig sabihin, kontrolado mo ang sarili mong emosyon, desires, at impulses. Paano? Through discipline and habits. Gumising ng maaga, alagaan ang katawan, pursue goals. Kapag may routine ka, hindi ka nakadepende sa moods ng iba. Two, emotional control. Hindi ka reactive kapag hindi sila nagparamdam. Hindi ka agad na pe-pressure na maghabol. Three, focus on growth. Habang sila busy sa drama, ikaw busy sa improvement. Yun mismo ang dahilan kung bakit ka nila mamimiss kasi nakikita nilang nagle-level up ka kahit wala sila. Stoic principle number four, focus on virtue, not validation. Sunod ang pinakamahalaga, live with virtue. Huwag mong gawing goal ang makuha ang validation nila. Ang tunay na goal, mabuhay ayon sa values mo. Integrity, consistency, at pagiging totoo. Bakit mahalaga to? Kapag hindi ka naghahabol ng approval, nagiging rare ka. Kapag may prinsipyo ka, nagiging tao kang mahirap palitan. Kapag consistent ka sa values mo, nagiging solid ang foundation mo kahit wala sila. At ito ang irony. Kapag hindi mo hinahabol ang validation nila, doon ka nila mas hinahanap, doon ka nila mas namimiss. Isang kwento tungkol kay Luis at Claire. Si Luis, every time hindi siya napapansin ni Claire, nagpapanik. Nagpapadala ng paulit-ulit na message. "Bakit hindi ka nagre-reply? Okay ka lang ba? May problema ba?" Imbes na mamiss siya ni Claire, na turn off siya. Kasi needy, dependent at walang sariling mundo si Luis. Ngayon, compare mo kay Adrian. Si Adrian may sariling routine. Nasa gym siya tuwing umaga. May side hustle siya after work. At kahit hindi siya laging nag-update, consistent siya sa values niya. Respectful, composed at kalmado. Anong nangyari? Si Claire mismo yung naghanap kay Adrian. Bakit? Kasi ramdam niya yung absence. At dahil mataas ang self-mastery at virtue ni Adrian, hindi siya madaling makalimutan. Kaya kung gusto mong maging taong hindi nila makalimutan, tandaan mo ang huling dalawang prinsipyo ng Stoicism. Master yourself and live with virtue. Huwag mong habulin ang validation nila. Huwag mong hayaan na sa kanila manggaling ang worth mo. Ikaw mismo ang bumuo ng halaga mo. At kapag ginawa mo to, hindi lang nila mararamdaman ang absence mo, kundi hahanapin ka nila paulit-ulit. Kung natapos mo ang buong video na to, congrats! Ikaw na ngayon ang may stoic mindset na magpapamiss sa kahit sino. Kung nagustuhan mo ang video na to, comment ka sa baba, tahimik pero matatag.
At share mo sa tropa mong kailangan nito. At huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic wisdom na magpapalakas ng mindset mo.